Nandito na naman ako ngayon sa job site. Ito yung bahay na to. Uh, magdadalawang taon na mula nung ginawa saka nung kinabitan namin ng piping. Ito na siya ngayon. Maganda na. Halos finish na siya. Yung gagawin naman natin nito, i-double check na lang kasi yung may-ari nito nag-request na ikakabit yung A C. Ito na yung mga pipe ng A C namin. Ang ganda na ng decoration niya. Yan. Ito yung sitting area pagpasok mo sa main door. Ito yung main door dito sa kaliwa. Tapos yung dome sa taas. Ito naman yung hall. Ah, may isang A C dito sa pula. Tapos ito yung pinaka main sitting area niya. Ang ganda na. Yan. Ang ganda ng design. Yan. Dalawang A C dito yung nakakabit, nakaabang na lahat. Ready na talagang ikakabit yung A C namin. Pag matapos ko na to check, uh, double check, eh, gagawan ko na to ng report na i-confirm na na pwede na ikabit yung unit. Yan. Ito yung ang ganda ng toilet, yung design. Salamin. Yan. Napakalaking bahay ito. Hmm. Dito tayo lalabas ito sa hall. Doon ako pumasok kanina sa main door. Ito yung hall niya. Yan. Dalawang A C din dito sa hall. Yan. Yan. Ito yung elevator niya. Tapos sa ground floor may isang kwarto to. Yan. Ito yung room number one sa ground floor. Grabe, ang ganda ng design ng bahay. Akyat tayo ng first floor. Ito yung first floor, yung hagdan niya. Ang ganda ng pagkagawa. Yan.
Marble. Pag akyat mo dito, kabilaan tong hagdan. Yan. Man yung first floor. Ganda. Sin Mia Mia. Yung sa first floor hall, tatlong A C yung nakakabit dito. Yan. Ito yung isang A C sa pantry. Ang, ang ganda ng design. Ito yung room number one sa first floor. Yan. Yan yung design ng protection. Grabe. Iba-ibang design. Ito yung room number two. Isang A C din. Ang ganda talaga. Room number three. Yung itong mga hanip na mga design. Yan ang mm, pipe ng A C namin. Ito yung room number four. Yan.
Ito room number five. Isang A C. Saka ang gandang klase yung ginamit niya na switch sa A C yan. Ito yung switch. Yan. Pati yung sa outlet saka sa ilaw. Ito yung room number six. Room number six. Yeah. Easy na lang talaga yung kulang nito. Kailangan makabit na para hindi masira yung pintura. Ito yung ginagamit nila pag maglagay. Pag tinanggal nila ito, naging kulay gold. Hmm. Ayan.
আমাকে মেয়ে যদি আমাকে মেয়ে যদি বেশি চলতে কথা বলে আরো দশ দিন এরকম করা বেশি খারাপ। আমাকে মেয়ে যদি সুন্দর মতো শান্তি মতো খাইতে পারে, আল্লাহ মেয়ের
Ito yung master bedroom. Ito yung master bedroom, dalawang A C. Ayan. Tapos ito yung pinaka-sitting area ng master bedroom. Ayan. Tapos ito yung dress room. Ayan. Ang ganda ng tela. Ito yung pinaka-dress room. Punta tayo ng penthouse. Meron pang penthouse doon. Saka yung view niya sa baba. Oh. Ang ganda ng talaga. Punta tayo ng penthouse. May kwarto pa doon.
Yun, ito yung penthouse lobby. May isang kwarto dito sa kanan. Yan. Yan. Kaya pag ganito, yung tao namin nito na magkakabit ng A C, ingat na ingat talaga nito. Kasi once na madumihan yan, o magkakaroon ng mga bakas yan, sigurado yun. Uusok yung tainga ng may-ari nito sa galit pag madumihan. Yan. Ito yung pinaka-sitting area dito sa penthouse. Yan. Oh. Ayan. Kailangan pag magkabit ka ng A C nito, sure ball talaga na wala kang bakas na iwan dyan. Ito yung elevator papunta dito. Saka ito yung pangalawang kwarto sa penthouse. Yan. Ito siya. Ito ang design. Grabe, napakalaking bahay ito. Sa baba, may isang kwarto. Sa first floor, may anim na kwarto plus master bedroom. Dito naman sa penthouse, dalawang kwarto plus sitting room. Yan. Ang lupit. Sa ilang taon ko na trabaho na ganito, iba-ibang bahay na pupuntahan ko, iba-ibang design. Eh kahit papaano may, may, kumbaga, may napili din ako na magandang design para din sa